Bonjour, bonjour, mapagpalang araw sa atin lahat. This vlog ay nandito po tayo sa loob ng elevator. So, lilinisan lang natin ng konti. Kung saan yung may marka, doon lang natin linisan. Saka itong punas-punas lang ng konti. Okay! Okay! Ito po tayo sa loob ng elevator. Lilinisan natin ito.
Ouverture des portes.
Uy, ouverture des portes na.
Troisième Étage.
Troisième étage na.
Sens descente.
Je sais, je sais.
Fermeture des portes.
Okay. Isa.
Rez de dalle.
Sayang yung 4 hours every day.
Sens montée. Fermeture des portes.
Semi full time na yon. Uy, Jose! Ay, atong. Okay. Rodidal. Yan o, mga kaparisyan. Ganito lang. Ang maglinis ng salamin. Salamin dito sa elevator. Basang trapo at saka tuyong trapo. Ganun lang. Hindi po ako gumagamit ng kwan. Product. Meron naman dyan, marami. Kaso, hindi ako gumagamit. Ayaw ko. Masakit sa ilong, mga kaparisyan. Kaya, tinutubig tapos pigain mo. Ganun lang, mga kaparisyan. Ah, madumi. At sa gilid-gilid. Yan na. At sa gilid-gilid. Sa gilid-gilid natin. Para naman hindi madumi. Oh. Yan. Oh, tignan nyo. Ang dumi. Okay. Yan lang, ganun lang. Yan. Para. Okay. <laughs> Wala na yung ilaw.
Ouverture des portes. Rez de dalle.
Nakakuan yung ilaw. Apo yung nag-automatic.
Fermeture des portes.
Allez, on y va descendre, ok? Et après, terminé. À l'autre côté, quelque chose. Yan, ganito lang. Oh, yan, ganyan lang.
Ouverture des portes.
Uy, sino?
Rez-de-chaussée.
Normal ito. May itong mga stainless, meron po akong nilalagay.
Sens montée.
Kaso wala.
Fermeture des portes.
Hindi po ako binigyan ng aking responsable. Atong! May kumuha na naman. Pumasok na naman ako. May, ay, imbis na magsorte ako. Dada kasi ng dada yan ang mga kaparisyan, no? Tara, tayo. So, merci beaucoup. Agyaman, nalpasan.